You, Attorney Vic. Marami tayong pag-usapan. Isang ano lang, isang uh, komento lang tungkol sa para ma-update lang ang mga kababayan natin dito. Of course, we are taking all the time that issues. What happened to your Supreme Court uh, case about questioning the General Appropriations Act of twenty twenty-five?
Thank you for asking that, no, Alex. At marami ako natanggap, mga tatlo on the way here. At taga-update lang, interesado raw yung ating mga kababayan sa iba't ibang panig ng mundo. Dahil nga nasasabay yung panawagan ng mga overseas Filipino workers na boycott, yung remittance boycott. At tinatanong nila, ano na nangyari doon sa kaso ng uh, G A A, yung ating petition sa Korte Suprema asking for the Supreme Court to declare as unconstitutional the twenty twenty-five national budget. Mga kababayan, tuloy po iyon at uh, nakabinbin yan. Meron po tayong gaganapin na oral argument on May nineteen. Supposedly ay May April one, two, and three. Pero nagmosyon ang gobyerno na ipagpaliban muna at uh, napagbigyan naman sila May nineteen pa at uh, pinatatawag na rin yung mga sinasabing miyembro ng Technical Working Group. Pinatatawag na rin yung isang kongresista na kumakandidato ngayon sa Marikina at uh, tila pagpapaliwanagin ng korte. So tuloy ho yan, huwag ho natin kakalimutan, bagamat napakaraming nangyayari, huwag natin kalilimutan itong kaso ng tinatawag na most corrupt national budget ever. Tatandaan natin, nagpasa sila ng ating twenty twenty-five national budget base sa mga blankong items sa Bicameral Conference Committee report. Kaya natin ito hinatid sa Korte Suprema at kine-question at higit sa lahat, nagpasa sila ng budget for twenty twenty-five na binigyan ng zero funding ang PhilHealth na hindi naman pe pwede, kaya sinasabi natin ito'y dapat ideklara na unconstitutional.
Okay. Obviously, ang tawag ng nakararami rito, yung mga nakaintindi sa budget, this is insertion. Actually, may mga nakulong na nga senador dito dati, no, sa usapin na ganyan. Now, if this is an insertion, for what? Question, totoo ba itong lumalaganap na isyu na this is to fund the election?
E nakikita naman natin kung saan nila lina-, li-, linagay yung pondo, hinimay natin yan. Lumobo yung para sa A-, I-, A-, I X, lumobo yung para sa A K A P.
Tupad lahat.
O, sa tupad sa lahat. At nakita din natin na, uh, binawasan ng thirty-one billion pesos ang education sector despite the fact na we are suffering, uh, from, uh, deep fractures in our education system.
Mm-hmm.
Binawasan pa ng thirty-one billion. At ang dinagdagan nila ay yung pondo ng mga senador at yung pondo ng House of Representatives. Yung mga kasalukuyang senador, pag yan ay Dinivide mo yung kanilang uh, idinagdag sa Senado, tig to two hundred fifteen million pesos more or less kada senador. So, ito yung uh, maling prioridad ng pamahalaan na yun ang pinondohan nila. Hindi nila pinondohan yung PhilHealth o yung issue para sa kaligtasan at kalusugan ng mga Pilipino.
Now, isa sa palagi kong maririnig, not, not even before the rally, yung sinasabi mo, Attorney Vic, tumakbo ka bilang senador para labanan ng korupsyon.
Tama yun.
Actually, it's a long-standing and it's a long overdue na usapin para sa Pilipinas. Kaya hindi tayo umuusad. Maliban sa napakalupit ng pamumulitika natin, napakataas ng presyo ng, ng tuwing eleksyon, here comes Attorney Vic Rodriguez, soaring high, parang eagle, ang rating ngayon. Vic, why is that battle cry to fight against corruption? Ganon na ba katalamak? Ganon na ba kagarapal? Ganon na ba kawalang hiya tayo sa Pilipinas?
Kuya Alex, alam mo, uh, I, I turned fifty-one last year, last December.
Bata.
At uh, bata pa ako, naririnig ko na sa usapin, uh, sa pahayagan, sa mga balita, sa T V, sa radyo, na korupsyon, korupsyon, korupsyon. Subalit napansin ko, at uh, hindi lamang, ito'y nakakatiyak ako, hindi lamang ako, kundi higit na maraming Pilipino sa kasalukuyan, sa ngayon, na higit naging talamak ang korupsyon sa kasalukuyang administrasyon.
Okay.
At ang daming naghihirap, ang daming walang makain, ang daming walang trabaho, pero marami rin ng mga tiwaling tao sa gobyerno ang nagpaka, nagpapakasasa sa pera nating mga Pilipino. Kanya nung akong uh, tinanggap ko ang, uh, ang hamon at ang challenge na pamunuan ang tunay at maisog na oposisyon, ay sinentro ko ang aking kampanya sa giyera laban sa korupsyon. Pagkat ako'y naniniwala na ang simula't katapusan ng maraming paghihirap ng ating kababayan, ang tingnan nyo na lang yung tupad. Bakit yung mga istambay sa kanto na ayaw magbanat ng buto, sinusustentuhan ng gobyerno? Bakit yung mga gumigising na maaga, madaling araw pa lamang nakapila na sa mga public utility vehicle, sa mga public transport system dahil ayaw malate? Kada late ka ng isang minuto, may bawas sa iyong sahod.
Correct.
Bakit yun? Hindi natin tinutulungan? Bakit yun walang natatanggap na ayuda? Bakit yun hindi natin bigyan, papakahalagahan? At uh, bakit yun? Siniro natin yung PhilHealth nila. Ang isang paliwanag ko riyan, kesa namimigay tayo, namumudmud ng ayuda, bakit hindi natin bigyan ng halimbawa isang buwan o dalawang buwang income tax holiday yung mga middle class, yung mga manggagawa, nang sa ganun, Pakinabangan at mauwi naman nila ng buo yung pinagtrabahuhan nila tuwing kinsenas at katapusan. Yan ang tunay na ayuda sana kung gusto nating magbigay tulong sa ating kababayan. Hindi yung ayuda para patuloy na mamani- mamanipula yung pag-iisip at uh, bilhin yung dignidad at pagkatao ng mahihirap nating kababayan.
Attorney Vic, isa sa pinaka nakakatakot on the part ng mga may cancer sa kamay. Ang tawag ko dyan, may cancer sa kamay. May cancer sa kamot, kung sa Bisaya pa. Mga kawatan sa gobyerno, uh, maliban sa mabubuti, yung mga civil servants, ang kinatatakot nila ngayon, yung sinasabi mo pag ikaw ay nagiging senador, gusto mong ibalik ang death penalty sa plunder at pababaan ang ceiling ng makonsider na plunder case.
Tama yon. Ang aking panukala bilang senador ho ninyo ay ibaba yung threshold ng plunder. From fifty million, gawin natin itong one million pesos na lang. Simple ang aking justification. Ang pagnanakaw ay pagnanakaw kahit magkano pang halaga yan. Bakit yung mga tiwaling tao sa gobyerno, yung mga mambabatas, pag nagnakaw ng kalaki-laki, daang milyong piso, milyong-milyong piso, pag pinatawag ka, ang tawag mo, dapat you have to address them as your honor or you address them as honorable. Bakit yung isang tao na dahil lang gusto niyang mapatid yung uh, gutom ng kanyang pamilya, nagnakaw lang ng isang latang sardinas, ang tawag sa kanya kriminal. At diretso siyang sa, sa kalaboso, diretso bilang uh, uh, preso. Yan yung double standards. Kaya ibaba, ibaba natin yung threshold ng plunder from fifty million to one million pesos. At pag nagawa ko na po yan bilang senador ninyo, isusunod natin eh, na isabatas yung pagbabalik ng death penalty bilang kaparusahan sa mapapatunayan, mahahatulan na magiging guilty sa kasong plunder at droga na siya namang kasasangkutan ng mga taong gobyerno at ng mga foreigners or banyaga.
Dalawang tanong na lang uh, bilang sidelights kasi marami ang interesado rito sa usapin. Anong take mo sa pagka-aresto? Ang sabi ko nga parang parcel, mabilis pa sa parcel, na pinadala sa The Hague, Netherlands ang dating Pangulo natin, Digong Duterte.
Insulto sa bawat mamamayang Pilipino. Insulto sa ating rule of law, insulto sa ating justice system. Bakit mo hahayaang makialam at manghimasok ang isang banyagang institusyon, isang banyagang korte, bibigyan daan mo ang isang issuance o warrant of arrest na inisyu ng banyagang mahistrado at ang ating kababayang kapwa Pilipino na naging pangulo ay ihahandog mo sa mga naglalaway na banyaga para usigin ng banyagang taga-usig, para husgahan ng mga banyagang mahistrado? Bakit?
Sarado ba ang mga antas ng korte ng Pilipinas? Hindi ba't bukas lahat ng antas ng korte natin? Bukas ang M T C, bukas ang R T C, bukas ang Court of Appeals, bukas ang Sandiganbayan, bukas ang Court of Tax Appeals, higit sa lahat, bukas ang Korte Suprema. Walang puwang ang banyagang makialam at walang puwang ang kahit sinong banyaga hipuin kahit sinong Pilipino. Kung merong nagawang pagkakasala ang isang Pilipino, dapat siyang liniti, litisin ng kapwa niya Pilipino, husgahan siya ng isang mahistradong Pilipino sa harap ng korte ng mga Pilipino.
I don't know if uh, you like to comment about this kasi just yesterday, tumambad sa mainstream media at social media ang usapin tungkol sa pagbitiw ni uh, Senator Imee Marcos as candidate for senator ng Alyansa na Makabagong Pilipinas. Do you think may may impact, may epekto ba ito sa uh, ka- kandidatura ng mga nasa administrasyon? Uh, obviously, malakas ang nasa P D P group eh.
Uh, with, with all due respect to you, Kuya Alex, I rather not uh, talk about the candidacy or uh, kung ano man ang strategy ng sino.
Correct.
Basta't ang aking panawagan sa Pilipino, huwag ninyong kalilimutan kung sinong sumalbahe kay Tatay Digong. At huwag ninyong kalilimutan sa iba't ibang panig ng Pilipinas, sa kada distrito ng Pilipinas, huwag ninyong kalilimutan yung mga pumirma doon sa unconstitutional at invalid na impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte. Huwag na natin silang paulitin.
Okay.
Alam mo niyo, ang twenty twenty-five election ay tratuhin natin bilang renewal ng job employment contract ng mga senador, ng mga kongresista, ng mga local government officials. Yung mga hindi na dapat natin i-hire muli, sisantihin na natin sila. Magkumuha kayo ng bago, maglagay tayo ng bago. Ganon din sa Senado, ngayon twenty twenty-five, maghatid po kayo sa Senado ng bagong katulad ko at posible pa ang pagbabago.